Heto na ang mabibilis na balita. Sugatan ang dalawampung taong gulang na college student matapos manlaban sa mga nang hold up sa kanya sa Barangay Quirino two B, Quezon City. Ayon sa biktima, naglalakad siya pa uwi nang mapansin niya ang mga suspect na sakay ng motorsiklo. Bigla raw bumaba ang angkas ng motor at tinutukan siya ng baril at pilit na kinukuha ang kanyang cellphone at bag. Nang pasigaw na siya, doon na siya sinuntok, hinampas ng baril sa ulo at itinulak. Bigong makuha ng mga suspect ang gamit ng biktima. Nakauwi ang biktima at agad siyang dinala sa ospital ng kanyang mga kaanak. Nai-report na ang krimen sa pulisya. Arestado sa Maynila ang apat na kabataang wanted sa kasong murder. Dalawa sa mga inaresto ay minor de edad. Ayon sa pulisya, nangyari ang krimen noong nakaraang taon. Kwento ng isa sa mga akusado, binastos ng biktima ang kanyang girlfriend kaya niyaya niya itong makipagkita gamit ang cellphone ng kanyang girlfriend. Balak daw niyang bugbugin ang lalaki kasama ang mga kaibigan pero nanlaban daw ang biktima at nakapang-agaw ng baril ng isang gwardya. Sa gitna ng kaguluhan, inabutan daw siya ng patalim o inabutan daw siya ng patalim ng isa niyang kaibigan. Nang makatsyempo, doon na niya nasaksak ang biktima. Depensa lang daw ang kanyang ginawa. Giit naman ng dalawa pa niyang kasama na damay lang sila. Nakakulong na ang mga akusado. Inaasikaso na rin ang paglipat sa D S W D ng dalawang menor de edad.
Ito ang inyong Regional T V News.
Ihatid na natin ang mga balita ng G M A Regional T V mula sa Luzon. Kasama natin si Chris Zuniga. Chris?
Salamat, Katrina. Nabiktima ng pekeng pera ang isang tindera sa Lipa, Batangas. Habang sa Calasiao, Pangasinan naman, nahuli-cam ang pagtangay sa isang mountain bike. Ang mainit na balita hatid ni Russell Simorio ng G M A Regional T V.
Sa kuha ng C C T V, makikita ang isang lalaking sakay ng bisikleta na huminto sa harap ng isang bahay sa Calasiao, Pangasinan. Ipinarada niya ang bike, pumasok sa loob ng bahay at doon na tinangay ang isang mountain bike. Ang bisikletang unang ginamit ng suspect, iniwan na lang sa lugar.
Eh, nakakapanghinayang po kasi yung sentimental value din po nun. Ah, <laughs> hindi naman po, kaya masakit din po. Kahit bihira na pong magamit.
Kwento pa ng biktima, saglit lang niyang iniwan ang kanyang bike sa harap ng bahay ng kaibigan para mag-basketball. Mahigit thirty thousand pesos na raw ang ginastos niya sa pag-set up ng bisikleta. Ang bike naman na basta na lang iniwan ng suspect, pinaniniwalaang nakaw rin. Nagpapatulong na ang biktima sa barangay council para mabawi ang kanyang bike.
Dalawang magkahiwalay na aksidente ang naitala sa lungsod ng Sorsogon. Ang una, sangkot ang isang delivery tricycle at isang van sa crossing ng Coastal Road. Sa report ng rescue group na S K three, pareho raw na hindi nakapagpreno ang dalawang sasakyan. Sugatan ng driver ng tricycle. Natumbok naman ang isang kotse ang isang pickup truck sa crossing ng Baribag. Sa lakas ng impact, tumagilid ang pick-up. Wala namang nasaktan sa insidente. Paalala ng mga otoridad sa mga motorista, mag-ingat sa pagmamaneho, lalo na sa mga intersection para maiwasan ang mga ganitong insidente. Nabiktima ng pekeng pera ang isang tinderang senior citizen sa Lipa City Public Market. Huli na raw nang makita niyang peke at gawa-gawa lang sa bond paper ang isang libong pisong ipinambayad sa kanya ng customer na bumili ng isang pirasong bangus.
Ibang pagkapapel. Ay sabi ko, ina ko, inapeke din ako. Habol ng aking boy, paparoon. Hindi na nakita.
Tingin ng tindera, may kasabwat umano ang nanlokong customer.
Umalis po. Kaya mamaya babalik na lang kami. Tapos bumalik, yung babae lang. Hindi nakasama yung lalaki. Iba nang ibinayad sa akin.
May dalawa pa raw fish vendor na nabiktima rin ng pekeng pera. Bilin ng pamunuan ng palengke, kilatisin ang tinatanggap na pera.
Pinakikiusap ko kung uh, ma, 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 ano nila, ma, ma-distinguish nila yung tao, ipagbigay alam po sa amin at kami po ay handang uh, uh, tumulong at may kapulisan po tayong kasama rito.
Paalala ng Bangko Sentral para hindi mabiktima ng pekeng pera, salatin ito para maramdaman ang mga security feature. Sipatin ang mga watermark, security thread at special feature ng pera. At itagilid para makita ang nakatagong numero sa security thread o silhouette ng mukha. Russell Simorio ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sugatan ng isang lalaki sa Magsingal, Ilocos Sur matapos na paghahampasin ng tubo ng sariling pamangkin. Ayon sa P N P, nagiinuman ng dalawa ng maghamon ng away ang kanyang tiyuhin. Kumuha raw ang tiyuhin ng karit at biglang hinabol ang kanyang bayaw at pamangkin. Kwento ng pamangkin, pinaghampas niya ang tiyuhin gamit ang tubo bilang depensa. Habang nasa pagamutan naman ang biktima, sinubukan siyang kuhanan ng pahayag ng P N P. Ang sabi niya, aayusin na lang daw nila ang issue sa kanilang pamilya.
Mabibilis na balita po tayo. Nauwi sa pagkadiskubre ng mahigit tatlong milyong pisong halaga ng umano'y marijuana ang isang aksidente sa Tabuk, Kalinga. Ayon sa mga pulis, napansin nila ang mga pinaghihinalaang marijuana sa mga parcel na dala ng motorsiklong nagkasalpukan sa isang kotse. May bigat na mahigit tatlumpung kilo ang nasabat na marijuana bricks. Pinaghahanap na ang tumakas na rider.
Kuha sa dashcam ang malatrumpong pag-ikot ng isang van sa Atimonan, Quezon Province. Sa lakas ng pag-ikot, nabasag ang salamin ng sasakyan at tumilapon ang tatlong pasahero. Sugatan sila pati na ang apat na naiwan sa loob ng sasakyan. Base sa investigasyon, pumutok ang gulong ng van kaya nawala ng kontrol ang driver.
Kasama si suspended Mayor Alice Guo sa inilagay sa Immigration Lookout Bulletin dahil sa koneksyon umano niya sa ilegal na POGO sa Bamban, Tarlac. Naharang naman sa Davao International Airport ang manager umano ng POGO sa Porac, Pampanga na nagtangka raw umalis ng Pilipinas. Balitang hatid ni Jonathan Andal.
Para raw makalabas ng bansa, isang babaeng Chinese ang lumipad pa Davao pero naharang siya sa Davao International Airport.
The preferred airports of these Chinese nationals coming in and out of the country are Clark, uh, Palawan, Puerto Princesa, and Davao. For whatever reason, we don't know.
Ayon sa P A O C, ang babae ay manager ng Lucky South ninety-nine, ang sinalakay na POGO Hub sa Porac, Pampanga. Dadalhin siya sa Maynila para imbestigahan ng P A O C o Presidential Anti-Organized Crime Commission. Isa siya sa labing dalawang persons of interest sa Porac POGO Hub na ipinaalerto na sa Bureau of Immigration. Ipinalalagay na rin daw sa Immigration Lookout Bulletin Order si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at kanyang mga kapatid, pati na si Dennis Cunanan, ang dating opisyal ng gobyerno na naging independent consultant ng mga kumpanya sa likod ng mga POGO sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga.
Lahat po ng may kinalaman sa kaso ng Bamban ay in-instruct na ni S O J Remulla na maglabas na po ng I B L O, Immigration Bulletin Lookout Order. So sila Mayor, yung mga kapatid niya, Dennis Cunanan, and, and everybody else.
Sinusubukan ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni Guo at Cunanan kaugnay nito. Pero dati na nilang itinanggi na sangkot sila sa mga illegal na aktibidad. Gayon din ang Lucky South ninety-nine na pinag-aaralan din daw na magkontrademanda laban sa P A O C. Nag-inspeksyon si Senador Sherwin Gatchalian sa loob ng illegal na POGO sa Porac. Irerekomenda niyang suspindihin si Porac Mayor Jaime Capil dahil sa kapabayaan.
Merong negligence na nangyari. Kung ang isang mayor hindi pinapapasok, dapat magsumbong ka na sa police, mag-report ka na officially, hindi yung tatahimik ka. Dahil kung tumahimik ka, para ka nang kasama doon sa mga krimen na nangyari.
Sabi ng abogado ni Capil, sasagutin na lang nila ito sa pagdinig sa Senado sa Miyerkules. Pag-aaralan naman Gatchalian kung ipatatawag din sina Attorney Harry Roque at kanyang dating executive assistant matapos makita ang mga dokumento nila sa POGO Hub. Nang tanungin naman kung may koneksyon ba si Guo sa POGO Hub sa Porac, sabi ni Gatchalian,
Ang masasagot ko lang yung mga, uh, mga kausap niyang tao, nakita rin dito sa POGO Hub na ito. So that's the link that we are referring to.
base sa investigasyon ng Criminal Investigation Detection Group, magkakonekta ang POGO Hub sa Bamban at Porac. Pero hindi muna nila ito inilatag habang nagpapatuloy ang investigasyon. Kasunod ng mga nadiskubring illegal na POGO sa Central Luzon, nagbabala si P N P Chief Rommel Francisco Marbil na mananagot ang mga pulis na masasangkot sa illegal na POGO. Jonathan Andal, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kaugnay naman sa pagtanggi ng Ombudsman sa hiling ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na bawiin ang kanyang preventive suspension. Sinabi ng kanyang kampo na ikinalulungkot ito ng alkalde. Kahapon raw pa nila natanggap ang desisyon ng Ombudsman at pinag-aaralang iapela sa Court of Appeals.
Tumataas ang presyo ng itlog sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Pag-usapan natin yan kasama si Francis Uyehara, President of the Philippine Egg Board Association. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga po, uh, Raffy, at sa lahat po ng nakikinig at uh, nanonood po ng inyong programa.
Opo, ano po yung nakikita niyong dahilan ng uh, pagtaas sa presyo ng itlog uh, gaya sa isang bagsakan sa Santa Cruz, Maynila na aabot sa twenty pesos eh, yung itinaas kada tray?
Uh, tama po kayo na tumaas po ang presyo ng itlog ngayon. Uh, galing po tayo kasi sa sobrang baba ng presyo for the last uh, four months. Ano? Since noong uh, February this year, malaki po ang binagsak ng uh, presyo ng itlog. No? Ito pong nararamdaman natin pagtaas ng uh, presyo ngayon, ito po yung uh, uh, nangyayaring adjustment, no, sa pag uh, sa pag uh, uh, taas ulit ng demand ng uh, ating uh, consumers and also yung uh, pagbabawas ng uh, mga alagang manok ng ating mga farm producers nung mga nakaraang buwan dahil po sa malaking mga lugi.
Mm, so yung kombinasyon ng pagtaas ng demand at mas konti yung supply kaya tumaas po itong presyo. Hanggang kailan po kaya itong uh, pagtaas na ito? Tataas pa kaya uh, sa mga susunod na linggo?
Uh, actually, Sir Raffy, itong presyo pong nangyayari ngayon, ito po yung uh, decent price, ano? Kasi nanggaling nga po tayo sa bagsak presyo, ano? Yung bagsak presyo po na yun ay malaki pong kalugihan sa ating mga farm producers. So, uh, hindi lang po tayo kasi sanay na ano no doon sa sa trending ng itlog. Pero ito pong current na presyo po ngayon, ito po ay uh, yung nangyaring adjustment towards dun sa decent uh, egg prices po natin.
So ang sinasabi niyo po yung uh, presyo ngayon, ito yung normal na presyo niya uh, sa mga pangkaraniwang pagkakataon.
It, tama po kayo. Ito po yung normal na presyo. Ito po yung tamang presyo ng itlog uh, uh, kumpara doon sa summer season na sobrang bagsak.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ano naman po ba ang sitwasyon ngayon ng mga poultry farm owners na pinaka-naapektuhan noong kasagsagan po ng uh, uh, El Nino?
Uh, malaki po kasi ang kanilang mga naging lugi. Kaya napilitan po sila na mag-cost cutting. Uh, kaparte po nitong cost cutting ay yung pagbabawas nga po ng uh, mga alagang manok, ano, para bumaba yung, uh, yung gastusin nila dahil uh, uh, hindi naman po natin makokontrol yung pagbagsak ng presyo nung mga panahon nung, nung mga for the last three months. Ito po yung summer at yung may ninyo.
Mm-hmm. Sa inyong projection, hanggang kailan po kaya yung ganitong uh, sitwasyon sa bentahan ng itlog? At uh, again, tataas pa po ba yung uh, uh, presyo ng itlog?
May possible po na tumaas pa po ng konti, ano, towards uh, the end of this year. Ito po yung uh, Christmas season, ano. Pero rest assured po na ang ating uh, industriya ay may kapasidad na magdagdag ulit ng ating mga manok, no. It will just take uh, uh, some time para po mag-repopulate po yung mga nagbawas ng manok. Pero definitely, uh, right now, wala po tayong shortage sa itlog, ano.
Mm-hmm.
Towards the Christmas season, makakapagdagdag pa po ang industriya ng mga alagang manok para po matugunan yung uh, pagtaas po ng demand towards uh, the holiday season.
Okay, maraming salamat po sa oras na ibinahagi niyo sa Balitanghali.
Marami pong salamat.
Si Philippine Egg Board Association President Francis Uyehara.
Ito ang inyong Regional T V News.
Oras na para sa mga balita sa Visayas at Mindanao. Kasama natin si Sarah Hilomen Velasco. Sarah?
Salamat, Raffy! Nilooban at ginulo ang bahay ng isang lalaki sa Jordan, Guimaras matapos siyang akalaing nanalo sa loto. Dito naman sa Davao City, hinihinalang arson o sinadya ang sunog sa isang residential area. Ang mainit na balita hatid ni Kent Abrigana ng G M A Regional T V.
Nilamon ng apoy at binalot na makapal na usok ang ilang bahay sa barangay Talomo proper sa Davao City. Kita ang lawak ng sunog sa drone video. Tumulong na ang ilang residente para apulahin ang apoy. Kwento ng ilan, may narinig silang malakas na pagsabog bago nila nakita ang apoy. Ayon sa B F P, gawa sa light materials ang karamihan sa mga bahay, kaya mabilis kumalat ang apoy. Nasa labinlimang apektadong pamilya ang pansamantalang inilikas sa barangay gym. Sa inisyal na investigasyon ng B F P Talomo, arson ang pinagmulan ng apoy. May isang lalaki ang sadya umanong sinunog ang kanyang bahay matapos magkaroon ng problema sa kanyang misis na O F W. Arestado na ang sospek. Tumanggi siyang magbigay ng pahayag. Nasunog naman ang isang pasalubong center sa downtown area sa Bacolod City. Ayon sa B F P, nagsimula ang apoy sa storage room sa second floor. Kumalat ito hanggang first floor kung saan naroon ang mga tindahan. Aminado ang mga bumbero na nahirapan silang pasukin ang building dahil may mga nakitang live wire.
The cause of fire is electrical in nature. May ara sang power interruption. So it could be nag on-off ang pagsiga sang kuryente. Uh, we're considering nga sa power surge siguro.
Mahigit walong milyong piso ang pinsala.
Inireklamo ng may-ari ng bahay na yan na si alias Leo sa Jordan Guimaras, ang kanyang nakakatandang kapatid. Gabi noong June twenty nang bigla raw dumating ang kanyang kapatid at ginulo ang bahay. Ikinalat pa ang ilang gamit. Sa takot na lumaki ang gulo, tumakas muna si alias Leo kasama ang anak. Isa sa mga tinitingnang dahilan, may kumalat daw na usapang nanalo si Leo sa loto ng sixty million pesos.
Si Leo, ang aton nga biktima, nagpainom siya sa ila barangay. So, ang iya kasilingan naghambal nga siguro si Leo gid ni ang nagdaog sa lotto nga nga nagpainom siya.
Paano kayo nagdaog kayo? Wala ko yung taya.
Nagkausap na ang magkapatid at nag-aayos na. Bumangga sa isang bangko sa Barili, Cebu ang truck na yan na may kargang sako-sako ng semento. Ayon sa Barili Police, nagkaaberya ang preno ng truck na nakasagasa ng isang motorsiklo at dalawang sasakyan bago bumangga sa bangko. Anim ang sugatan, kabilang ang isang pedestrian na nahulugan ng sako ng semento. Nasa kustodiya na ng pulisya ang truck driver na nahaharap sa reklamong multiple physical injuries and damage to properties. Patuloy pang sinusubukan na kunan siya ng pahayag. Kent Abrigana ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Patay ang isang lalaki sa Estancia, Iloilo matapos saksakin ng kanyang kainuman. Ayon sa pulisya, magkasamang nag-inuman ang biktima, sospek at mga katrabaho nila. Nang biglang nagtalo ang dalawa at nasaksak ng sospek sa dibdib ang biktima. Agad nakatakas ang sospek. Idiniklarang dead on arrival sa ospital ang biktima.
Gandang Tuesday, mga mare at pare! Answered prayers. Ganyan inilarawan ni It's Showtime host ang reunion niya with his parents. Sa isang I G post, ikwinento ni Ryan na ang hiwalayan ng magulang niya ang isa sa mga dahilan kung bakit siya pumunta sa Pilipinas back in two thousand five. Simula noon, araw-araw daw siyang nagdarasal na sana ay magsama-sama muli sila sa isang dinner. After almost twenty years, nagkatotoo na yan. Featured sa kanyang latest YouTube vlog ang reunion. Double celebration pa dahil may Meet the Parents moment kasama ang family ng girlfriend niyang si Paula Hyung. Ginawa rin nila ang ilang traditional Korean gestures.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.